Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong Bagyong PAOLOph na unti-unti pa ang paglakas habang binabaybay itong East Philippine Sea. So lumakas pa nga ng bahagya itong Bagyong PAOLOph. Yan po ay nasa tropical storm category pa din ng PAGASA. Pero nasa 85 kilometers per hour na yung kanyang taglay na lakas na hangin na malapit sa gitna at kung minsan may mga pagbugso umabot sa 105 kilometers per hour. So boundary na po yan ng tropical storm category. So posibleng mamaya-maya lamang hanggang bukas ng umaga, yan po ay tumungtong na sa severe tropical storm category ng PAGASA. Ito po ay patuloy pa rin kumikilos pa west-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Patungo nga dyan sa area ng Isabela, Aurora area. Yan po ay huling namata ng PAGASA sa lying around 480 kilometers east ng Baler, Aurora. Yung kanyang panglabas na kaulapan ay sumasabit na sa malaking bahagi ng ating bansa. Yan po yung ating outer rain bands. So possible na po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan dito sa area ng Eastern Visayas, particularly dyan sa Northern Samar, Masbate, Bicol Region. Possible din po yung ating mga kalat-kalat na pag-ulan dyan. Kasama na po dyan ang Quezon, ilang bahagi ng Romblon, Mindoro, Calabarzon, particularly ang areas ng Quezon, kasama po dyan ang Polillo. Again, sumasabit din po yung kanyang panglabas na kaulapan dyan sa areas ng Aurora, Isabela, na kung saan dyan po papunta yung ating gitna or center ng Bagyong PAOLOph, maging dyan sa area ng Cagayan. So, gradual po habang kumikilos ang Bagyong PAOLOph, mas mararamdaman natin ang epekto niyan at pinakamararamdaman nga natin ang epekto niyan bukas habang tumatawid dyan dito sa hilagang bahagi ng Luzon. Again, yung ating pinaka-damaging winds, lalong-lalo na posibleng umabot sa severe tropical storm ang Bagyong PAOLOph, ay maaari nating maramdaman bukas ng umaga habang magla-landfall po yan or tatama dyan sa hilagang bahagi ng Luzon. Ngayon, silipin natin itong official forecast track ng PAGASA para sa Bagyong PAOLOph. So narito muli ang pinakahuling track ng PAGASA para sa Bagyong PAOLOph. Kikilos nga ito at tutumbukin itong area ng Isabela, Aurora bukas ng umaga hanggang maghapon. Yan po ay tatawid sa Northern Luzon at maaaring makalabas din ng West Philippine Sea ng gabi bukas. Pero sa darating na Sabado ng umaga, yan po ay maaaring makalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Again, yung pagtawid po niyan, dyan natin mararamdaman yung ating pinakamalalakas na bugso ng hangin, particularly doon sa malapit sa gitna ng Bagyong PAOLOph. Pero again, ito rin pong mga areas na malayo, kagaya ng extreme Northern Luzon, meron din tayong inflow ng hangin dyan. At ito pong Metro Manila, Bicol Region, hanggang dito sa area ng Mimaropa, meron din tayong inflow ng hangin dyan nanggagaling sa baba. So meron din tayong breezy at kung minsan, meron din pabugso-bugsong hangin, although hindi kasing lakas nung nasa gitna ng Bagyong PAOLOph. Mag-ingat pa rin po tayo dyan dahil kagaya nung nabanggit ko kanina, may mga nakita akong natumbahan ng poste or mga puno or sanga ng puno ng mga sasakyan na nakaparada lamang. So Yan po ay mga dulot ng mga gusty conditions. Hindi nga ganun kasing lakas pero may mga bugso pa rin po yan. Although yan po yung mga areas na malayo sa gitna. Pero again, ito pong sasakupin ng kulay orange na to at yung mga areas na dadaanan ng gitna ng Bagyong PAOLOph. Diyan po tayo mag-expect ng mga mostly consistent na lakas ng hangin. Particularly nga yung mga areas na malapit sa gitna nito. So ito yung ating possible na pwedeng puntahan ng center or gitna nito pong Bagyong PAOLOph. Maaring dito po sa itaas na bahagi ng Aurora, ang Casiguran, or pwede rin dito sa ibabang bahagi ng Isabela. Again, meron pa rin tayong onting uncertainty. Although medyo mas malapit na sa ngayon, mas liliit pa po yung uncertainty natin bukas. So tatawid po yan ng northern, well central, sa Aurora maglandfall, central papuntang northern Luzon. Patawid po ng mga kabundukan ng Cordillera at papunta po dyan sa Ilocos region. So ito po yung ating medyo critical na makakatanggap na pinakamalalakas na hangin na to, yung shaded area. Dahil although hindi po lahat yan nandun sa gitna, medyo malapit po yan doon sa gitna ng Bagyong PAOLOph. So again, doble ingat po tayo sa mga possible na sumabit dito sa mga areas na yan. So yan po ay Aurora, itaas na bahagi nito, kasama na rin po dyan ang Isabela, mga kabundukan dyan sa Cordillera, palabas ng Ilocos region. Again, doble ingat po tayo dyan para sa malalakas na bugso ng hangin na maaaring idulot ng Bagyong PAOLOph. Ngayon, ito naman ang pagtaya ng pag-ulan na nagmula sa PAGASA. So narito naman ang pinakahuling weather advisory ng PAGASA para sa mga posibleng mga pag-ulan na maaaring idulot nga nitong Bagyong PAOLOph sa pagtawid nito. Yung ating hanggang torrential rains ay again nandito sa mga areas na aabutin ng gitna or center nito. Yan po ang areas ng Isabela, Quirino at Aurora. Again, ang malaking bahagi pa rin ng Northern Luzon at ang natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama na po dyan ang Bicol Region at Calabarzon. Meron din tayong mga hanggang moderate to at times heavy rains. Yung color orange, yan po ay hanggang heavy to intense rains. So, yan po yung ating may experience dyan habang tumatawid ang Bagyong PAOLOph. So, within today hanggang bukas, gradually mararamdaman natin yung epekto ng Bagyong PAOLOph, particularly bukas habang tumatawid po yan. Diyan nga sa northern portion ng Luzon. Again, if nakatawid na po ang Bagyong PAOLOph, malilipat sa kabila yung ating mga pag-ulan. So ito ay given na hapon na bukas hanggang gabi. So mababawasan yung ating mga pag-ulan doon sa mga areas na nadaanan niya, pero meron pa rin po dito sa kabilang dako, ang Ilocos region nga. Kasama na po dyan ang ilang kabundukan ng Cordillera, maging dyan sa area ng Zambales. At kasama na po dyan ang ilang bahagi ng Central Luzon. So again, ito po ay mga pag-ulan na maliban sa mga malalakas na bugso ng hangin, mag-ingat din po tayo sa mga malalakas na pag-ulan maaaring idulot ng Bagyong PAOLOph. So again, unti-unti na nga pong lumalapit ang Bagyong PAOLOph sa ating landmass or kalupaan. So by now, dapat medyo handa na po tayo sa mga possible effects ng kanyang mga pag-ulan at meron din pong epekto ang malalakas na bugso ng hangin. At again, doble ingat po tayo at ugaling makinig sa inyong local LGU if ever merong evacuation plan sa inyong area at sa inyong DRRMO para maiwasan nga natin ang mga panganib na maaaring idulot nga nitong Bagyong PAOLOph. Bukas, balikan po natin yan. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.